Magandang araw, Master. Ako si Jun, isang ordinaryong trabahador sa pabrika. Araw-araw, pagkatapos ng mahabang oras sa trabaho, pumupunta ako sa isang maliit na karinderya sa kanto para kumain. Ang karinderyang iyon ay pagmamay-ari ni Aling Marta. Isang matandang babaeng laging nakangiti at palakaibigan. Murang-mura ang pagkain doon, pero ang mas nakamamangha ay ang lasa. Napakasarap ng kanilang adobo, menudo at lalo na ang dinuguan. June, gusto mo bang dagdagan ang kanin mo? Sige na, libre na yan sa'yo. Bati ni Aling Marta habang nakangiti. Palagi niyang ginagawa ito sa akin. Masarap ang pagkain, mabait ang may-ari, ano pa bang hahanapin ko? Pero isang gabi, may isang pangyayaring nagpalamig ng dugo ko at nagpabago ng tingin ko sa karinderyang ito. Hating gabi na noon nang umuwi ako galing sa trabaho. Nag-overtime kasi. Dumaan ako sa karinderya para bumili ng pagkain na maaari kong dalhin pauwi. Sa aking paglapit, napansin kong sarado na ang tindahan. Pero may narinig akong ingay mula sa likuran. Na-curious lang ako kaya sinilip ko ang bakuran. Nakita kong may isang lalaking nakahandusay sa lupa. Duguan at walang malay. May tatlong lalaki rin roon. Isa sa kanila ang anak ni Aling Marta na si Berto. Isang matipunong lalaki. Madalas ko siyang nakikita sa karinderya. Ang dalawa ay hindi ko kilala. Sa harapan nila ay isang malaking kahoy na mesa at may mga patalim at panghiwa ng karne sa ibabaw nito. Hindi ako makapaniwala sa nasaksihan ko. Ang lalaking nasa lupa ay biglang nagising at pilit na gumapang papalayo. Pero mabilis siyang hinila ni Berto at pinaghahampas ng kahoy sa ulo. Narinig ko ang malutong na tunog ng bungo niyang nabasag. Nanginig ako. Umatras. Nanginginig akong umatras. Pero hindi ko napansing may naapakan akong kahoy. Napalakas ang tunog nito. Dahilan upang mapalingon sa direksyon ko si Aling Marta na biglang lumabas mula sa loob ng bahay.
"Sino yan?" Sigaw niya. Mabilis akong tumakbo palayo. Hindi na ako lumingon. Nanginginig ang buo kong katawan habang pilit kong binubura sa isipan ang eksenang nakita ko. Hindi ako makatulog ng gabi ngayon. Iniisip ko kung ano ang dapat kong gawin. Kinabukasan, hindi ako pumasok sa trabaho. Sa halip, pumunta ako sa presinto ng pulis para magsumbong. Pero hindi nila ako pinansin. Baka lasing lang yun at nag-aaway, sabi ng isang pulis. Kung walang ebidensya, hindi namin sila pwedeng galawin. Gusto kong bumalik sa karinderya para maghanap ng pruweba. Pero natatakot akong mahuli nila ako. Dumaan ang ilang araw at hindi ko na kinayang pigilin ang sarili ko. Kailangan kong malaman ang totoo. Gabi na nang bumalik ako sa likuran ng karinderya. Dahan-dahan akong pumasok sa bakuran at lumapit sa isang tambak ng sako sa gilid. Isa sa mga sako ay bahagyang nakabukas, kaya maingat ko itong sinilip. Halos mapasigaw ako sa nakita. Isang putol na braso, may nakabaon pang singsing sa daliri nito. Napaatras ako at muntik nang matumba. Pero bago pa ako makatakas, may malakas na kamay na humablot sa akin mula sa dilim. "Akala mo makakaligtas ka?" Si Berto. Mahigpit ang hawak sa leeg ko. Hindi ako makahinga. Pinilit kong lumaban, pero napakalakas niya. Sumulpot si Aling Marta sa harapan ko. Nakangiti pa rin. Pero iba na ang ngiti niyang iyon. Malamig. Puno ng kasamaan. "Alam mo ba, Jun, kung bakit masarap ang pagkain namin?" Bulong niya habang hawak ang isang kutsilyo. "Dahil espesyal ang karne namin." Nang sandaling iyon, alam ko na hindi baboy o baka ang karne sa karinderya nila. Tao. Pumikit ako at nagdasal. Alam kong katapusan ko na pero bago pa tumarak ang kutsilyo sa akin, isang malakas na sigaw ang pumailanlang. "Mga pulis ito, huwag kayong kikilos." Mabilis na nagtakbuhan sina Berto at Aling Marta, pero nahuli rin sila ng mga pulis. Ako'y natumba sa lupa, nanginginig. Isang lalaking naka-uniforme ang lumapit sa akin at tinulungan akong tumayo. "Salamat sa impormasyon mo, June. Matagal na naming sinusubaybayan ang karinderyang ito, pero wala kaming matibay na ebidensya. Ngayon, may testigo na kami."
Hindi ako makapagsalita. Ang kilalang kilalang karinderya sa kanto, ang lugar na araw-araw kong pinupuntahan, ay isang patayan pala. Ilang beses na akong kumain doon. Ilang beses ko na rin nagustuhan ang lasa ng kanilang pagkain. Hindi ko na natapos ang iniisip ko. Bigla akong naduwal sa tabi ng daan. Ngunit may isang bagay ang hindi ko pa alam. Ilang araw, pagkatapos mahuli sina Berto at Aling Marta, muling binuksan ang karinderya. Pero ang mas nakakagulat, marami pa ring tao ang kumakain doon. Iba na ang namamahala. Pero may kung anong hindi ko maipaliwanag na pakiramdam. Minsan, napadaan ako roon at nakikita ang mga bagong customer na sabik na sabik sa pagkain. Naririnig ko pa ang kanilang papuri. Ang sarap talaga ng dinuguan nila, walang katulad. At doon ako kinilabutan. Dahil sino ang nagsabi na tuluyan nang natigil ang dating gawain sa karinderyang iyon. Nagpatuloy ako sa paglalakad, hindi na lumingon, pero sa kaloob-looban ko, alam kong hindi pa tapos ang bangungot na ito. Maraming salamat sa pakikinig. Hanggang sa susunod na kwento.